Masyal-masyal ako, guys. Mangawat ko kamuting kahoy, guys. Mangawat ko kamuting kahoy. Unsa ni merinda ninyo ni Jo? Merinda nga kamuting kahoy. Mere- Merinda ninyo ne? Ha? Hindi ka na ka? Dali na. Kain, guys. Mga siguro isa ka hiwa. Alala ko man si Tawing ani oy.
Alam alam ko siyong kausap mo.
<laughs> Oo, igno na po ko ani nga naglakad-lakad sakay-sakay kog motor. Ah, abi niya basig asa ko gipaingon.
Sino ba?
Abi niya baga ewan ko ba, lisod na lang mag-istorya oy. Bad thinking. Masukal to?
Mm.
Wow. <laughs> Wow. Kinsa ba to? Uy! Koy! Nilaag na pod ko, koy, wa ka. <laughs> Nadunggan day ko nimo, koy, ningon ko nga kaniyating na, naalala ko tuloy si ano Maricoy sa iyang giluto nga bilanghoy. <laughs> Kay kaon na pud ko ani, koy oy. Kining bilanghoy gyud para gini sa ako, koy. Iluto gyud ni Joanne gyud. <laughs> Ngaon ta, koy. Kung naalang ka diri, koy, kaon unta ta. Pat kay patira lagi ni si Joanne lagi. Nagbilis mo naman naka human og laba din ko nga.
Kanina pa ako naglaba.
Mm. Busogon sa kuno ko ni Joanne, koy, kay kanang paghuman og busog, kusgan na kuno ko ana. Kusgan na kuno kay ko ani pagka busog na kuno kaayo ko.
Ay, lami ng iyang Uy, lami ang kamaging kahoy.
Masarap na.
Ang sarap. Lami apod mo luto si Juan. Oy, mura manig pwede na magminyo. Oo. Banaton gyud nako siya. Birahon gyud nako siya koy. Ayon gyud nako pagbira, bahala siya. Ay, murag na masaka sa akong live. Murag na masaka diri sa akong live na. Ay, hello Rolando. Live live. <laughs> Kaon, kain tayo guys. Mahina siguro signal ni ano Rolando. Kain tayo. Ang nagluto ba nauna man nagkaon dai abi na ko wa pa kakaon. Uy, dugay na ko kakaon kamong tingkahoy atong iduol kay para makita ninyo ah. Hmm. Lami kay nang ginataan niya koy oh. Hmm. Dilaw siya koy. Dili oy, wa koy uyab buang. Ano, in, giak paakyat ko siya kaso lang ay hindi ano siguro mahina signal ni ano ni Sir Rolando. Hello Sir Rolando Tipudan. Good afternoon. Kain tayo guys. Happy Sunday everyone. Hello Florin Florencio Paul Lacasa. Good afternoon. Lami kaayo koy. Oo. Tanawa. Mm, di ba? Yummy. Maingon diri si Juan kadugay ba kung magsing magyawit ning bayhanan ni kadugay ba mo man kaon? Nga lami na kay mo kuan, mukulob. Namnamon nato ni Koy kay Ngayon si Juan kay gilami man gini Juan lagi ni Koy. Tag naminyo rin si Juan jud. Na sureball gini Koy. Di kini biyaan sa iyang bana kay lami kay muluto ba. <laughs> Lariko! Camacho! Hello sa lahat ng mga Camacho family. O, di ba? <laughs> Oy, nakikaon ko dire, bahala ka diha. Gwapo, gwapa na ba kayo si Lariko Camacho? Gwapa kay tanan. Lolis na kaayo, hamis na kay aping, nako. Hamis na kay nag-aping bakoy. Lamurok na kay aping. Oy, to all seven people. Hello, daghan na pag
Sa
Ay, pasensya na guys ha, sa lahat ng mga ano dyan, di nabanggit, hindi ko ma-shout out ha.
Gusto ko yung hilipihan kasi linisin ko na to kasi nagpamangod ko kasi wala na bang may tubig pa kaya? Ang tanong, ang tanong pala kung may tubig pa.
Ba buutan yun ka na may igsuon ko, oh, pinagsilbihan jud ko, hugasan sa kuno niya ng <laughs> silbihan talaga. <laughs>
Sabi mo na.
Oo, dito ako. Iris Camacho na maganda. Dito ako sa magandang house ni ano, Lariko Camacho. Ayan. Salamat sa pagpaakyat sa aking mga mababait na mga kaibigan. Camacho. Wala naman ako ibang naakyatan. Dito lang talaga lagi ako. <laughs> Makikain, paggutom. Di naman araw-araw. <laughs> Paminsan-minsan lang. <laughs> Grabe, ay, ang aking mga viewers na napakagwapo at napakaganda. Grabe. Happy Sunday sa inyong lahat. Natuwa naman ako. Ang dami nyo na, oh. Kung pwede lang kayo subuan dyan isa-isa, nako, subuan ko na kayo lahat. Kaso ang layo nyo eh. Nabay, nag-I love you na ako. <laughs> Koy, anong sagot mo sa nag-I love you ni mo? <laughs> Nabay, nag-I love you na ako, Koy. Hala, oy, I love you too, Koy. Ikaw man yun eh. <laughs> Ay. <laughs> Siyempre, pag sinasabihan ka ng I love you, I love you too naman yun talaga yung sagot mo. Ano ka ba, Koy? Ano pag-ainan ko nga, I love you too. Walay break, walay cambio. Nga na, na siya, Koy. <laughs> Moingon ni si Rano, basaba man kaayo ning bisita oy. Katulog na ko. Bilisan ko na pagkain ko eh, kay mauwaw na ko kay Juan. Ganina pa ko nilingkod, wa pa ko nahuman.
Lang yan. Kain ka lang.
<laughs> Medyo madugaya po kay ani mahuman ning tao ni bayhanan eh. Nako, di ko na kayo isa-isahin pag shout out ha, kasi wala, di kasi ako marunong magbasa. <laughs> Di kasi ako marunong magbasa, kaya ano, hindi ko maisa-isa pag shout out ba. Ay, salamat sa mga nag-ano dyan ha. Nanood. Buti may tubig na. May tubig pa.
Buti nga eh. Minsan wala to. Pag ano eh. Wala, wala to kanina. Buti bumalik.
Mm-hmm.
Ako na, ako na.
Ako na, ako na, ako na, ako na. Ako ni kaon, ako maghugas. Ako na na. Buti di pa pinatay na si Ite.
Ay, mamaya, ready to rumble na tong kuan. Saing. Kaya walang ulam, saing pa rin.
Ay, dugay mo kayo mananil ko.
Ha?
Dugay mo kayo mananil.
Ano kayo? Ano ko Ano ba ito? Ano alas?
Wala ba tulog?
Oh, sinasarap na sila.
Ay, kain ng tubig.
Sinisira ng mga kasama ko sa lipunan.
Gagi. Mamaya ko na yung hugasan.
Ha?
Sa mga kabuok, ay anak. Biting-bitingon pa nimo. Butangan pag yan nimo kaning anak awag tawag ani.
Ta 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 ta. Ka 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 ka. Ano ba nag naglimpyo naman ng tuluyan nila noon. Ayaw man ako hugas na kag wala na palungon.
Palungan na.
Palungon na ako.
Okay na.
Ano sabi ko na ano ako mistake ni ka kuya. Ilabas mo puting ah. Basura.
Koy, dito si Titing kayo, love love Titing. Tahimik rin ito si Titing, oy. Hi! Butana, oy. <laughs> Sa ako pwede lang kumana dira, koy. Layo man na, oy. Nasi love love Titing, oh. Na, masipag kay magwalis, oh. Mm, ang inyong igsuon na gwapo, oh. Oh, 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 oh. Mm. Diba? Ting. Di ka pa kumain, Teng? Ha? Di ka pa kumain? Mm, makain pala si Titing, oh. Mm, bait-bait mo Titing, eh. Mm. Ang sandok si Titing, oh. Oo nga, eh. Humana. Humana, koy. Ganina kasi ni Abri na ako, ganina. Di ba, Teng? Na? Na?
Oo.
<laughs> Iwan ko daw. Oh, di ba? Oh, oh. Oh, di ba? <laughs> Naawas Titing do. Naawas Titing koy. Welcome home.
Welcome home. Kay murag lahi na na imong profile ko. <laughs> Murag akong balay ba na kog welcome home. Hello kay Boss Marlon Banastas. Na aking mabait na Boss Marlon. Na gwapong Boss Marlon dyan.
Uy.
Saman.
Bakit? Ah. Saan? Di pa nga ako naka-ano ng pera. Pag naka-ano ko ng pera kasi, magkano ba yung, ang nakalagay dito, forty, forty plus lang naman to ah.
Sipag na si Juan koy, no? Sipag si Juan.
Kasi pupunta pa ako bukas ng, ng Makati kasi check out ko. Eh, mag, magbabangko pa ako sa'yo si Bebe. O, kaya kulang na kulang talaga yung pera.
Hindi na ako magpa-music, guys, kasi maghilutan kami ni Juan Camacho ngayon. Magpapamas
Si Junjun na lang, si Kay Junjun mo na i-direct. Sabihin mo si Jun, si Jun, ikaw na magbayad nito.
magpapamasahe si eh, Juan Camacho. Ang sunod si sunod si Maricoy, Ida Camacho.
Si Junjun na ang babayarin mo. Sige, picturean ko ngayon, isend ko sa'yo, tapos siya na babayarin mo para tapos ng problema natin. Sige, sige.
<laughs> Ikaw na sunod, Koy. Pag human ni Juan, ikaw na next. Ikapoy na si Juan ba kay naglaba man na. Daghan kay si mga labunon. <laughs> Oh, ikaw na sunod, Koy, para kuan. Ang tali sa buhok pala na iyo.
Uy, pistot, kuyawan mo puta na. Kuyawan puta.
Ha?
Kuyawan ko.
Kay kay.
Ayaw man akong gulay, nakalanta o diya. Na di ay.
<laughs>
Tawing tatawag, tatawagan ba kita tawing?
Pens tawing, oh.
Gusto pa naman niya makipagchika sana sa'yo, madam.
Oh?
Kumustahin ka daw niya.
Ayan na nga, oh, tawing. Si Ida Camacho. Na maganda. Yung kaibigan ko dyan na mabait. Sa Masbate nakatira. <laughs> Si Joanne Camacho, asang pang... Ay, ito yung tubig. Sabihan mo lang ako pag takpan kita bago, bago dadapa. Okay lang ko magmasahe ko na naka-short kay andito lang naman ako kay Juan. Si Juan lang man ang aking ano. <laughs>
Di ka talaga makita dyan kasi
Ah.
dito muna ako.
Murag masilaw, no?
Against the light eh.
Hmm.
Dapat dito yung...
Yung camera dito na.
Mm. Pero pwede naman, pat, sa, eh, sarado mo lang yung bintana.
Tapos, yun yung light.
Hmm?
I- isarado tas i-on ang light, yan ah.
Pwede rin.
Para malinaw.
Sige, sarado mo.
<laughs> Gani. Ano? Di ba may na- naiwan ko yung ano dito, Jo?
Ay, wait mo pala. Saan na ba yun?
Di ba mayroon patira?
Saan na ba yun? Ito, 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 ito.
Mga vitamins and minerals. Ayan, gana. Pwede na na.
Oh, itong ano.
Hindi, yun na. Yun na. Mas maliwanag. Ay, ikaw.
Ito na lang.
Ah. Ayan na, mas okay.
Okay na.
Si Gwapa, magugay ka tan-awon dito gud sa imong kuan. Eh, ikaw kay akong gi-model gyud og una kay gwapa man kay ka didto sa video nato gud.
Saan ba?
Sa Facebook.
Saan?
Sa Facebook, di ba? Gwapa ba kay kay ikaw ba yung model na ako sa massage? <laughs>
Yaw.
Ikaw ba yung model ba ya? Start na, Mikoy. Ikaw na next ha. Maligo ka na dyan.
Gwapa ba kini akong model ba ya buyag?
Mamutot ko. Mm.
Natawa ra gyud ko jo pero deep inside I have a problem.
Bakit?
You know.
Tapos, eh, gusto pa nitong kausapin eh.
Kita we?
Hmm. Uma, mangamusta daw siya sa'yo.
Nara gyud dira oh.
Makatawag na siya. Kita na siya kung totoy ba na?
<laughs>
Shout out siya, shout out! Sa mga gwapa, sa mga
Shout out sa mga gwapa nga mga kuan.
Shout out siya, Koy. Koy!
Ah.
Kamusta ang atong mga live? Ang atong mga kauyaban?
Agoy, giahak mo pre ba? <laughs>
Alive.
Unya, unya na ta magstorya. <laughs> Unya na ta magstorya pa di maputol ako live. <laughs> Usa ginagabuman ako ani kay Juan. Oh, eh, gusto ni majiko na ako ni Juan. Eh, balo ba kani Juan gwapa ra ba kaning model ra ba nako datong.
Liwang na ka mag-electric pan ba daw? Wala pa hangin.
Gwapa kay ni ako model ba dito sa Facebook? Siya ba yung model na ako sa massage?
Oh.
Lagi?
Kita ni mo?
Ya. Ya, daghan na nagkamatod sa imo kayo mag-emoto sa Juan.
Okay, karon pa man nang nanaghan sila tan-aw nga kuan. Naka pila naka sa buwan naman siguro namo ni Juan siguro. No, Jo, no?
Oo, matagal na yan.
Dugay na to ba? Ako tong ilisdan kaso lang. Dili man massage kay kaon man og bilang hoy. <laughs> Ilisdan na tan ako tong akong gihimong pang ano profile.
Ay,
Hmm?
ay gwapa na ka ato.
Ha? Gwapa na kay ka lagi.
Ay, gwapa ka na ato.
Koy. Gwapa na ka istaran ka buyag. Oo. Marang man kag daga gyapon oh.
Oh, saan nang balik? <laughs> Dagan gyud ka gyud. Ah.
Nag-charge ni siya, wala yung inanday yung cellphone.
Ah. Nag-charge. Nag-charge man di ay ka naon.
Nag-charge.
<laughs> Mao.
Madam, baka mainitan ka ba? Yung electric fan, buksan.
Oh, mamaya. Oh. Unya, mag magbanatan tayo, mag-ustorya ta pag human kay kanang nag-charge man di ay ka di ay. Oo, charge sa unya na. Mm.
Sige na.
Bye-bye. Amping mo diha.
Manood ka na lang. Manood ka na lang daw sa live.
Nag nagano nga siya nag ang tawag ani nag-charge.
Sige.
Bye.
Gamot ba sa barikos, madam?
Barikos ka?
Hindi, hindi kakilala ko.
Ano lang yan? Tawag nito? Masahe lang yan na ano, mild.
Hmm.
Bye guys! Thank you for watching.